Madalas, iniisip ng mga introvert na tao na tahimik lang sila. Pero habang sila'y dahan-dahang umiinom ng kape o umiiwas ng eye contact, may isang taong umuuwi at nahuhulog sa isang malalim at misteryosong rabbit hole. Hindi nila mapigilang hanapin ang pangalan ng introvert na yon sa iba't ibang social media platforms. Ine-explore ang mga lumang social media na matagal na nilang nakalimutan at palihim na inuungkat ang kanilang digital existence na parang isang detective na may personal na misyon. Hindi lang nila hinahanap, ina-analyze pa nila ang mga playlist, binabasa ang mga comments, tumititig ng matagal sa isang lumang Instagram post na may cryptic na caption, ilang taon na ang nakakalipas. Bakit nga ba? Ang mga introvert na tao kasi ay hindi nagiiwan ng ingay. Ang iniiwan nila ay mga tanong. Sa isang silid na puno ng mga boses, ang mga introvert ang naaalala ng ibang tao, hindi dahil sa kanilang mga sinabi, kundi dahil sa kanilang mga hindi sinabi. At yung katahimikang yon, yung tahimik pero walang pakialam na presensya, yan ang tumatatak sa isip ng mga tao. Yan ang nagpapasearch, nagpapascroll, at nagpapa-obsess sa kanila. Hindi nagbibigay ng closure ang mga introvert, kaya hinahabol sila online. Narito ang mga totoong dahilan kung bakit kadalasan ini-stalk online ang mga taong introvert, kahit isang beses pa lang sila nakilala. Number one. Tatlong salita lang ang binitiwan ng introvert pero parang may malalim na itong mensahe. Hindi madaldal ang mga introvert. Simpleng, hindi masyado. Yun lang ang sinasagot nila. O kaya ay isang mahinang, mhm, pag tinanong sila ng iba. Yun lang, tatlong tahimik na salita. Pero sa kung anong dahilan, yung tatlong salitang yon ay nagmamarka. May kakaibang bigat, tahimik pero may tama. Parang walang effort pero parang tula ang dating. Bigla na lang napapaisip ang mga kausap nila. Yun ba ay sarcastic? May pinagdadaanan ba siya? May mas malalim ba siyang gustong sabihin? Broken ba siya o sobrang mature niya lang talaga? Ang isang simpleng sagot ay biglang nagiging trailer ng isang psychological mystery. Yung mga patlang sa pananalita nila ay nagiging poetic. Ang hindi nila pagpapaliwanag ay nagiging parang sinadya, parang may malalim na kahulugan. Dito na nagsisimula ang stalking. Ang mga tao ay biglang sinisilip ang social media ng introvert na yon. Hinahanap ang sagot sa mga quotes, captions, playlist at kahit username. Walang makapagsabi kung may ibig sabihin ba talaga ang sinabi ng introvert o tinamad lang silang magsalita. Pero yan ang trick. Hindi sila nagpapaka-deep. Deep talaga sila. At yan ang dahilan kung bakit feeling ng iba parang may na-miss silang sobrang importante.
Number two, para silang background character pero may plot twist ang mga introvert. Tahimik lang ang mga introvert, hindi sila maingay, hindi sila gumigitna sa mga kwentuhan. Nasa isang sulok lang, umiinom ng kung anong inumin, tumatango paminsan-minsan, tahimik na pinapanood ng iba na sabay-sabay nagsasalita. Pero may kakaiba sa kanila. Parang scripted. Parang yung karakter sa pelikula na iisa lang ang eksena, pero siya ang plot twist ng buong kwento. May presensya silang nagsasabing, mas marami akong alam kaysa sa pinapakita ko. Hindi hiya ang katahimikan nila. Trick nila yon. Hindi kawalan ng kumpiyansa ang pagiging tahimik nila. Ngunit senyales yon na naiintindihan na nila ang lahat. Kaya ngayon ang mga tao ay nagsuscroll sa profile ng introvert na parang hinahanapan ng backstory ang isang misteryosong Netflix character. Bawat simpleng selfie ay parang may laman. Bawat quote na nire-repost ay parang may nakatagong mensahe. Hindi alam ng mga tao kung ano yung misteryo, pero ramdam nila ito. Iniisip ng iba na may tinatago ang mga introvert, kahit ang tanging tinatago lang nila ay katahimikan at kapayapaan. Pero sapat na yon para gawing curiosity ang interest at gawing obsession ang curiosity. Number three, nalilito ang mga tao sa mga introvert. Hindi nila malaman kung sino ba talaga ang nakaka-intimidate. Hindi tumawa ang isang introvert sa isang joke. Tumitig lang saglit, isang segundo lang, at saka agad umiwas ng tingin na para bang alam na nila kung paano matatapos ang usapang yon. Bigla na lang ang kausap nila ay napaisip ng malalim. Na-offend ko ba siya? Nahihiya lang ba siya? Hinuhusgahan ba niya ako? O baka naman ibang level lang talaga siya? Yung tahimik na presensya ng mga introvert ay nagdadala ng internal chaos sa iba dahil hindi nila pinupuna ng mga patlang sa usapan. Hinahayaan nilang umalingawngaw ang mga ito. Hindi sila nagsusumikap pasayahin o pakalmahin ang iba. Kalmado na sila sa sarili nila. At dahil sa katahimikang yon, nagsisimulang mag-project ang mga tao ng sarili nilang mga alalahanin. Bigla nilang iniisip ang bawat tingin, bawat kindat, bawat patlang ay parang may kahulugan, parang may hatol. Kaya ngayon, nagsustalk na sila sa bio ng introvert. Naghahanap ng mga quotes na pwedeng mag-decode sa misteryosong enerhiya. Tinitignan ng mga playlist, baka may nakatagong damdamin. Nagtatanong sa mga mutual friends, ganun ba talaga ang vibe niya? Pero ang totoo, hindi naman sinusubukang mang-intimidate ng mga introvert. Umuupo lang sila ng tahimik at lahat sa paligid nila ay nagsisimulang mapaisip. Number four, parang may secret hobby tuwing three A M ang mga introvert.
Maaaring hindi pala salita ang mga introvert sa publiko, pero lahat ng kilos nila ay tila may ibinubulong. May kakaiba akong obsession na hinding-hindi mo mahuhulaan. May aura sila ng isang taong palihim na nag-e-edit ng mga ambient music o yung tahimik lang pero gumagawa pala ng mga iskultura base sa kanilang mga panaginip. Baka nagkokolekta sila ng mga rare na insekto. Baka marunong silang mag-translate ng mga nakalimutang wika. Kung ano man yon, nararamdaman ng mga tao na ang mga introvert ay may sariling niche realm kung saan sila naglalaho tuwing tulog na ang mundo. At sobrang kaakit-akit ng ganong vibe. Kaya ngayon may mga taong nagche-check sa Shopee para sa secret store nila, nagsisearch sa YouTube kung may upload tungkol sa kanila, o nagbabrowse sa Reddit, baka mahanap nila ang poetic username ng introvert. Hindi pinagyayabang ng mga introvert ang mga hobbies nila, pero may kung ano sa kanila na nangaakit tuklasin ito. Hindi walang laman ang katahimikan nila, puno ito, pero may filter. Kaya may pakiramdam ang mga tao na may tinatago ang isang introvert. Hindi para maging misteryoso, kundi para protektahan ito. At wala nang mas mabilis mag-trigger ng curiosity kaysa sa isang lihim na hindi nagpapahanap. Number five, walang sinabi ang introvert, pero pinili sila nung aso. Hindi sumipol ang introvert, hindi sila nagtawag o yumuko para mag-anyaya. Hindi nga nila tinignan ang aso ng matagal. Tumayo lang sila doon, tahimik, kalmado, walang kahit anong effort na makakuha ng atensyon. Pero kahit ganun, dumiretso ang aso sa kanila. Dumaan sa lahat ng maingay, sa lahat ng excited na mga kamay, sa lahat ng mga pilit na nagpa-cute, at pinili ang pinakatahimik. Umupo sa tabi nila, tumingin ng diretso sa kaluluwa nila na para bang matagal na silang magkakilala sa ibang buhay. At sa ilang segundo, tumahimik ang buong paligid. Dahil hindi ito basta-bastang aso. Ito yung asong ayaw sa mga tao, tumatahol sa mga extroverts, umiiwas sa mga overly sweet, laging alerto at may instinct na parang lie detector. Pero ngayon, kusa siyang lumapit sa taong walang sinasabi, walang ginagawa. At doon nagsisimula ang kakaibang mahika ng introvert. Isang uri ng presence na biglang nagpapakaba sa mga tao. Dahil kapag ang isang hayop na puro instinct, walang pakialam sa status o social charm ay kusang pumili sa kanila, napapaisip ang iba. Anong klaseng misteryosong kapayapaan ang dala ng taong ito? Yung uri ng aura na hindi naghahanap ng atensyon, pero laging nilalapitan. Ngayon, napapascroll na ang mga tao sa feed ng introvert. Naghahanap ng mga clues. Foggy hiking paths, mossy cabin vibes, isang quote tungkol sa buwan, isang litrato na may uwak, isang candid shot ng kamay nilang humahaplos sa mga dahon. Napapaisip ang mga tao, forest witch ba sila? Monk in disguise? Druid na nagpapanggap na bumalik sa lungsod para lang panoorin ang kaguluhan?
Dahil wala namang ginawang kahit ano ang introvert para pagkatiwalaan ng aso, pero naging kanlungan siya. At yun ang klase ng koneksyong hindi kailanman kayang tumbasan ng mga salita. Tahimik, totoo, parang mahika. Pero may babala rin. Ang enerhiya ay hindi nagsisinungaling. Hindi sa harap ng aso, hindi sa gitna ng katahimikan, at hindi rin sa mga matagal nang nanunood mula sa gilid. Number six. Isang micro-expression lang ng introvert pero paulit-ulit na itong umiikot sa isip ng mga tao. Hindi tumawa o umiyak ang isang introvert. Wala siyang ginawang dramatic monologue o exaggerated gestures. Tahimik lang siya. Pero ngumiti siya ng bahagya, isang maliit na smirk o bahagyang tumaas ang kilay niya na parang sinadyang eksaktong two millimeter lang. O baka dahan-dahan siyang kumurap matapos marinig ang isang sobrang kamangmangan. Minsan naman konting ikot lang ng ulo, tila may nakita siyang hindi nakita ng iba. Ano man yon, hindi malaki, pero hindi malilimutan. Yung isang micro-expression na yon, tumagos yun sa ingay ng libo-libong nagpapapansin. At kahit simpleng sandali lang, may kung anong naiwan sa isip ng mga tao. Parang eksena sa pelikula na hindi dapat impactful pero biglang nagbago ang lahat. Ngayon may isang taong hindi na makatulog kakaisip. Panghuhusga ba yon? Inside joke? Test ba yon? Niloloko ba niya ako? Nakikipag-flirt ba siya? O nabasa niya ako ng buo? Tahimik lang ang introvert pero kapag may dumulas na emosyon, kahit isang segundo lang, nagiging simbolo ito. Biglang sinusuri na ng mga tao ang mga luma nilang litrato sa social media. Zinuzoom in, tinitignan kung may iba pa ba silang tinaasan ng kilay. Pinapanood ang mga I G stories para mahuli ulit ito. Nagiging alamat sila. Dahil sa mundong puro oversharing, ang isang perfect, unreadable micro-expression ay nagiging sagrado. At lalong lumalala ang obsession dahil hindi naman nagbibigay ng sagot ang introvert. Wala silang inaamin, wala silang dinedenay, tila walang nangyari. Pero yung nakakita, hindi na nakabawi. Kinikwento na nila sa mga kaibigan. Isang tingin lang yon, pero parang nabasa niya lahat ng iniisip ko. At totoo naman siguro. Kasi ang mga introvert, hindi naman nagpapakita ng damdamin sa publiko. Pero kapag nadulas, even aksidente, kahit saglit lang, nambubulabog. Dahil kapag bihirang magsalita ang isang tao, kahit ang pinakakaunting kilos ay nagiging wika. Isang pagtaas ng kilay, may something. Isang half smile, may something. At kahit matagal nang tapos ang eksena, may mga taong hanggang ngayon nagsasalin, nagre-replay at tahimik na nagtatanong. Ako lang ba o nakita nila lahat ng gusto kong itago?
Number seven, sobrang offline ng mga introvert na nagiging kahina-hinala. Halos walang sinasabi ang mga introvert na tao sa personal at sa online, mas misteryoso pa sila. Baka may isang post mula pa noong twenty nineteen na emoji lang, walang context, walang digital trail, at ngayon nagpapanik ang mga tao. Sikat ba siya secretly? Gumagamit ba siya ng fake name? Lifestyle ba tong pagiging misteryoso o secret operation? Sa panahon kung saan kahit almusal ay pinopost ng lahat, ang pagkawala ng mga introvert sa online world ay mas maingay kaysa sa kahit anong content. Yung kawalan nila ng paliwanag ay parang sinadyang strategy, even if kahit hindi naman talaga. Kaya ngayon sinusuri na ng mga tao ang mga tag photos, tinitignan ng mga mutuals, kinakalikot ang mga likes at followers. Nagbubuo ng conspiracy theory gamit ang mga piraso ng mga digital na ebidensya. Hindi naghahabol ng atensyon ng mga introvert, pero sa isang mundong hyper-visible, ang tahimik nilang pag-atras ay nagiging hamon. Hindi sila nagpapakita, hindi sila nagpaparamdam, pero sila yung hindi makalimutan, lalo na ng mga taong hindi matanggap na hindi nila alam ang buong kwento. Number eight, ang may matinding pinagdadaanan ako aura ng mga introvert na tao. Walang sinasabi ang mga introvert tungkol sa kanilang nakaraan. Walang emo overshare, walang dramatic storytelling. Pero yung paraan ng pagdala nila sa sarili, ibang usapan. Mukha silang kalmado pero hindi inosente. Tahimik pero hindi buo ang katahimikan. Mukhang matured pero hindi manhid. Yung aura nila ay parang galing sa isang taong nakaligtas sa isang plot twist sa buhay. Parang may mga parte ng sarili nilang nawala pero pinalitan ng mas matalino, mas malalim at mas tahimik na version. At kapag tinignan mo sila, parang ramdam mo agad. May nangyari sa kanya, may nagbago, may tumibay, may nanahimik hindi dahil mahina, kundi dahil tapos na silang mag-ingay. Ngayon, may mga tao nag-iimbestiga. Hinahalungkat ang mga lumang post. Hinahanap kung kailan nagsimula ang kanilang villain era. Ini-scan ang mga captions na baka may pahiwatig ng heartbreak, transformation o awakening. Kasi ang mga introvert, hindi pinagmamayabang ang kanilang backstory, pero dala-dala nila ang resulta nito. At yung growth na yon, parang baluti. Hindi para magyabang, ngunit para protektahan ang kung sino na sila ngayon. At kapag may isang taong nakasense nun, hindi na to tungkol sa chismis. Gusto na nilang maintindihan ito talaga. Paano ka naging ganong katahimik? Paano mo nabuong muli ang sarili mo nang may ganyang kataas na dignity? Kasi yung klase ng katahimikan ng mga introvert, hindi basta likas. Pinagdaanan yon.
Number nine. Ang mga introvert lang ang hindi nagsubok magpa-impress, kaya sila naging iconic. Sa isang kwarto na puno ng mga performers, may mga nagsisigawan, nagpapatawa, nagpapagalingan. Pero ang mga introvert, basta nandun lang. Hindi sila nagpapakitang gilas, hindi nila binabanggit ang mga achievements nila. Wala silang pinapakitang charm na parang pinractice. Tahimik lang sila, kalmado, detached, parang pinapanood na lang nila ang mundong matagal na nilang hindi kailangan ang validation mula rito. At ironically, yun mismo ang naging dahilan kung bakit hindi sila malimutan. May kakaibang lakas sa isang taong hindi kailangang mapansin. Yung tipong buo na, kahit walang spotlight. Nakakahila ng atensyon ang ganong klase ng katahimikan. Napapaisip ang mga tao, napapalingon, minsan nahuhumaling pa. Kaya ngayon, ini-stalk nila ang profile ng introvert na yon. Ganito ba sila palagi? Nagme-meditate ba sila o wala lang talaga silang pake? Saan nanggaling tong grounded energy nila? Hindi pinopromote ng mga introvert ang sarili nila. Pero sa mundong sabik sa atensyon, yung kawalan nila ng pakialam ay nagiging magnetic. Yung pagiging detached nila ay nagiging kamangha-mangha. At ang katahimikan nila ay mas maingay pa sa lahat ng mga talumpati sa silid. At number ten, hindi sinasadya ng mga introvert ang pagiging pamantayan na gusto ng lahat ma-impress. Ang isang introvert ay hindi nakikinig, hindi natatawa sa joke, hindi nahuhulog sa mga pa-cute o pa-impress. Nakaupo lang sila ron, kalmado, walang pakialam, halos emosyonal na neutral. Pero sa hindi maipaliwanag na paraan, lahat ay biglang nagsusumikap. May mga biglang nag-a-adjust ng ugali, inuulit sa isip ang mga naging usapan, tinatanong ang sarili, tunog plastic ba ako? Baka nairita siya. Bakit parang big deal kung anong iniisip niya? May kakaiba sa paraan ng hindi paghuhusga ng mga introvert dahil ang katahimikan nila ay nagiging parang hatol. Ang kawalan nila ng reaksyon ay mas mabigat pa sa mga palakpakan. Kaya ngayon may mga taong paulit-ulit chinecheck kung napanood na ba ng introvert na yon ang story nila. Nagpo-post ng kung anumang matalino, poetic o deep, umaasang baka, baka lang mapansin ng tahimik na hindi basta nagbibigay ng puri. Hindi hiningi ng mga introvert na hangaan sila. Pero sa katahimikan nila, parang sila ang naging sukatan. Hindi naman nila tinaasan ng standard, pero ngayon, lahat ay biglang nararamdaman ito. Habang ang iba ay nagpupumilit na mapansin, ang mga introvert ay simpleng totoo lang. At sa nakakatawang irony, yun mismo ang dahilan kung bakit sila hindi malimutan. Ang katahimikan nila ay hindi planado, kundi likas. Hindi ito arte, ngunit normal nilang estado. At kahit ganun, may mga taong nakikinig, may mga taong napapalingon, may mga taong hindi makalimot.
Biglang yung mga nagsasabing, hindi ako mahilig sa tahimik, ay sila na ngayong nagsustalk ng profile, nagla-like ng mga old post at nagtataka kung bakit parang may kakaiba sa taong halos hindi nila nakausap. Yon ang introvert effect. Misteryo ng walang effort, lalim ng walang pagpapakita, epekto ng walang ingay. Hindi sinadya ng mga introvert na manghunt ng kahit sino. Hindi sila nagpe-perform para mapansin. Pero dahil ang presensya nila ay sobrang authentic, sobrang bihira sa panahong puro palabas at pakitang gilas, naiiwan sila sa isip ng mga tao. Hindi mo makakalimutan kung paano ka pinakiramdaman habang nasa presensya mo sila. Kaya kapag may biglang random like mula sa taong halos di nila maalala kung saan nila nakilala, tandaan na hindi sinubukan ng mga introvert na maging unforgettable. Talagang ganun lang sila. At kaya sila nananatili pa rin sa isipan ng ilan. Rent-free. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Abner Hulguin. Sabi niya, mas delikado ang asong hindi kumakahol kaysa sa kumakahol. Ganon din yon, mas delikado ang hindi nagpapapansin kaysa sa nagpapapansin. Sabi naman ni Karen, exact pa sa exact ang definition niyan sa amin. Very clear po. At ayon naman kay Marie the Lightworker, yes sir A P, tumpak na naman. Napakaganda na naman ng content na to. Sadyang ganyan mga ugali ng mga introvert. Bukod sa magaling mag-vacuum, lagi pang naka-silent mode. Maraming salamat po Sir A P. Happy weekend and God bless. At shoutout din kila Ellen Espino, Cairo Den Adi, Luna, Annalyn Granada, Dennis Aransanso, Emma Villanueva, Pax Tumulak, Ramlat, Sabotahe Rap Vlog, Kalayaan Kapayapaan, Lorena Bintas, Kay Molino, Ryan Feliciano, at kay Kati. Maraming salamat po sa panunood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to. At pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na may mga taong pinakikinggan kahit wala silang sinasabi? Panoorin mo sa video na to.